Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Ngayon, sumisid tayo sa isang kwentong naipasa sa mga henerasyon. One that's as powerful and unpredictable as the storm itself. I'm talking about the alamat ng bagyo. Sa Filipino folklore, ang mga bagyo ay hindi lamang natural na mga pangyayari. May dala itong mga sinaunang kwento ng mga Diyos, pag-ibig at mga puwersa ng kalikasan. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Naisip mo na ba kung bakit nararanasan natin ang mabangis na hangin at malakas na pag-ulan kapag tag-ulan? O bakit parang may sariling isip ang bagyo? Well, maaaring hawak lang ng alamat na ito ang mga sagot. Kaya, kunin ang iyong mga payong at maglakbay tayo pabalik sa nakaraan upang tuklasin ang mito sa likod ng isa sa pinakamabangis na fenomena ng kalikasan. Trust me, you'll want to stick around for this. Tayo na at makinig sa alamat ng bagyo. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan sa tabi ng dagat, may isang batang babae na nagngangalang Baring. Siya ay isang dalagang maganda, matalino at mabait. Lahat ng tao sa kanilang baryo ay tinitingala siya at halos lahat ay humahanga sa kanya. Ngunit may lihim si Baring. Siya ay may kakaibang kakayahan. Isang araw, habang siya ay naglalakad sa kagubatan, nakatagpo siya ng isang matandang babae na mukhang pagod at gutom. Tinulungan ni Baring ang matanda, binigyan niya ng pagkain at inumin. Bilang pasasalamat, binigyan siya ng matandang babae ng isang mahiwagang kwintas at nagsabi, Ipinagkakaloob ko sa iyo ang kapangyarihan ng kalikasan, ng hangin, ng ulan at ng bagyo. Ngunit mag-ingat, hindi ito isang biro. Ang kapangyarihan ng bagyo ay hindi pwedeng mapigil o kontrolin, at ito ay magdudulot ng kaguluhan sa oras ng galit. Nagpasalamat si Baring at iniwasang magtaka. Ang kanyang buhay ay nagpatuloy ng normal, ngunit hindi nagtagal, napansin niya na may mga kakaibang bagay nang nagsisimulang mangyari sa kanya. Sa tuwing siya'y magagalit o malulungkot, ang hangin ay humihip ng malakas. Ang mga ulap ay nagiging madilim at ang ulan ay bumabagsak ng matindi. Unang beses niyang naranasan ito nang magkaroon siya ng isang matinding hindi pagkakaunawaan sa kanyang mga magulang. Sa kabila ng kabutihang ipinamalas ni Baring sa kanyang baryo, nahirapan siyang kontrolin ang kanyang galit at emosyon. Habang siya'y nagkakaroon ng mga galak at pagkabigo sa buhay, ang kanyang kapangyarihan ay lalong tumitindi, at ang bagyo ay nagsimulang magdulot ng pinsala sa buong bayan. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang matakot sa kanya, at ang kanyang magandang pangalan ay napalitan ng takot at pangamba. Hanggang isang araw, nagdesisyon si Baring na umalis at maglakbay upang matutunan kung paano kontrolin ang kanyang mga kapangyarihan. Ang mga bagyong dulot ng kanyang emosyon ay nagiging sagisag ng kanyang mga hindi natutunang leksyon at kalungkutan. Habang siya ay naglalakbay, natutunan niyang tanggapin ang kanyang mga kahinaan at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng balanse sa sarili. Nalaman niyang hindi niya kailangang itago ang kanyang galit at kalungkutan, kundi dapat niya itong pagtuunan ng pansin at yakapin ng hindi ito magiging sanhi ng pagkasira. Pagbalik niya sa bayan, mas matatag na siya at natutong gamitin ang kanyang kapangyarihan, hindi upang magdulot ng pinsala, kundi upang protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Naging simbolo siya ng lakas at kabutihang loob. Ang mga bagyo na dulot ng kanyang emosyon ay nagbago. Sa mga oras ng kalungkutan, ito'y nagiging ulan na magbibigay ng kasiyahan sa mga pananim. Sa oras ng galit, ito'y naging malakas na hangin na naglilinis sa paligid.
Simula noon, naging tanging alaala na lang ang kanyang kabiguan ang mga bagyong tumama sa kanilang bayan, at naging simbolo ng kanyang lakas at paglago ang mga hangin at ulan. Ang alamat ni Baring, ang batang may kapangyarihan ng bagyo, ay naging isang paalaala sa bawat isa na ang kalikasan, tulad ng ating mga damdamin, ay may balanse. Kung matutunan natin itong kontrolin, maaari nating gawing maganda ang epekto nito sa ating buhay at sa ating kapwa. Ang aral na makukuha sa kwentong ito ay ang alamat ng bagyo ay nagsasabi na ang ating mga emosyon at kapangyarihan ay may taglay na lakas. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng kabutihan o masama, depende kung paano natin ito haharapin. Kailangan natin ng balanse at disiplina upang magamit ang mga ito ng tama. Maraming maraming salamat at sana'y nagustuhan ninyo ang aking kwento. And see you on my next video.